Ma? Babae. <laughs> Pwede po ba tayong mag-usap, ma? Bakit niyo naman po tinuruan si Elijah na tawagin akong... Bakit po parang okay lang sa inyo na murahin ako ng anak ko?
Ka naman talaga, Charlie.
Emotional damage.
Kung marunong ka lang sanang magdisiplina, edi sana hindi ganyan si Elijah. Araw-araw kong sumisigaw. Tapos magmamaganda kang ina.
Ma, hindi po ako perpekto, ma. Pero ako po ang ina niya eh. Ginagawa ko lang naman po ang alam kong tama. Turuan siyang rumispeto. Itama pag may mali. Pero bakit naman po kayo pa mismo ang nagtuturo sa kanya na baliwalain yung mga tinuturo ko sa kanya?
Eh anong karapatan mong magturo? Hindi naman kayo kasal ng anak ko ah. Hanggang live-in ka lang. Huwag kang umasta na parang asawa at nanay ka.
So dahil hindi kami kasal, tita, wala na akong karapatang bilang ina. Di na ba tinita na siya? Ganun po ba dapat? Huwag niyo naman po alisin sa akin yung boses ko sa mata ng anak ko. Dahil pag natututo siya, nabastusin ako ngayon, darating ang araw pati kayo hindi niya narerespetuhin.
Abat, nananakot ka pa talaga ha? Sa bahay na to, ako ang masusunod.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Hindi ikaw, sampit ka lang dito.
Hindi po ako nananakot. Pero bilang ina, kailangan ko pong tumayo.
Sabi kasi tumayo.
Hindi ko po kayang ituruan sa anak ko yung mga bastusin ng isang babae, no? Lalo na ang sarili ng nanay. <laughs> Marespeto lang po ang hinihiling ko. Para sa akin, para sa anak ko. Para sa buong pamilya natin. O, di ba? Grabe, no?
Grabe ka naman, biyenan.